Mga bagay o mga tao na dito mo lang makikita sa Pilipinas. Mga kaugalian ng mga tao dito sa Pilipinas. Una, uutang ka at pag siningil ka, ikaw pa tong galit. Diba? Pangalawa, manghihiram ka ng motor, tapos wala ka lisensya. Tapos kapag hindi ka pinahiram, galit na galit ka. Tapos, yung masama, yung taong pinaghiraman mo pa. Tapos, kapag naaksidente ka, sasabihin mo, papagawa na lang. Diba? Kagaling, kagaling, no? Pangatlo, ha? Dito mo lang makikita sa Pilipinas, ha? Na yung kalsadang maganda-ganda pa, eh sinisira na. Tapos yung mga sira-sirang kalsada, eh hindi ginagawa. San ka pa? Only in the Philippines lang yan. Real talk. <laughs> Pang-apat, ha? Ha? Kukunin kang ninong, kukunin kang ninang sa mga batang inaanak mo, no? Tapos kapag nagbigay ka ng 100, eh parang ang sama-sama ng tingin sa'yo nung kumuha sa'yo ng ninong at saka ninang. Tapos kapag hindi mo binigyan yung inaanak mo ng pera, eh parang galit na galit na sa'yo yung mga kumuha sa'yo ng ninong at ninang. Diba? It's only in the Philippines. Diba? Real talk, no? Panglima, ha? Dito ka lang makikita sa Pilipinas, ha? Na kung kaya mo mag-drive ng kotse na wala ka lisensya. Diba? Diba? It's only in the Philippines. No? Ang dami pa, ang dami pa. Meron pang pang-anim. No? Only in the Philippines. Ha? Makakita ka ba ng checkpoint na motor lang lahat ng pinapara? Tapos hihingaan ka ng lisensya, syempre matik yan. Tapos hihingaan ka ng rehistro. Eh kapag wala kang maipakitang rehistro, eh huli ka. Eh yung mga kotse, ha? Hindi pinapara, yung iba dyan wala lisensya, non-pro pa, wala pang papel yung sasakyan nila. O, san ka pa? It's the only Philippines in Manila. <laughs> O, comment ka naman din sa baba, ha? Para alam natin kung ano pa yung mga bagay-bagay na nakikita natin dito sa Pilipinas. Is only in the Philippines. <laughs> Hop, subscribe for more.